Magkano nga ba ang entrance fee dito sa Kidzoona? Kung saan pwedeng mag-play at mag-enjoy ang ating mga kids. Dahil marami ring mga activities na hindi lang mga kids ang mag-enjoy kundi mga parents din. Kaya naman samahan nyo kami for today's video. Igagala natin ang baby dito sa bagong bukas sa SM Caloocan. Nakakatuwa lang dahil medyo malapit to sa bahay namin. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's go! Nakakaloka lang dahil pagpasok namin, mga laruan agad yung bumungad. Mabuti na lang at hindi pa nagtuturo ang ating baby. Napagdesisyonan nga namin ni Dada na kumain muna dahil nagutom na nga itong pamilyang gala. <laughs> Kaya naman kakain muna tayo dito sa Butter Grill. Umorder ako ng spaghetti, kare-kare at pork steak. Umorder naman si Dada dun sa kabila ng ramen niya. So kakain muna ang pamilyang gala. <laughs> After namin kumain, it's time na para mag-play si Mimo sa Kidzoona. Excited na ang baby.
Wow! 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 Two, two, two.
At nandito na tayo. So ito ang price ng entrance fee dito sa Kidzoona. I-post nyo na lang. So bago pala kayo magbayad, kailangan nyo munang mag-fill up ng form. Maganda na may mga medyas na rin kayo. Pag wala naman, pwede kayong bumili ng 30 pesos. Ang kinuha naming package ay yung 1 hour lang. For only 250 pesos, kasama na yung isang kids at isang adult. Since dalawa kami ni Dada ang pumasok para kay Mimo, nagbayad kami ng additional 120 pesos. Nakakatuwa lang dahil marami talagang mga activities na pwedeng gawin yung mga kids. Talagang mag-e-enjoy sila dito. Sayang nga lang at hindi namin naabutan na every 3 p.m. may hosting at mascot appearance dito sa Kidzoona. Kaya naman watch na lang kung paano nag-enjoy ang ating baby.
Kung balak niyong igala, mga mommy at daddy, ang iyong mga kids, dalhin niyo na sa pinakamalapit na Kidzoona branch. Take note, hindi to sponsored ha, pero sobrang natuwa talaga ako sa place na to. Dahil deserve to ng mga anak natin. Kaya naman see you sa next vlog ng Pamilyang Gala. Bye guys!